So yun mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga na naman po sa atin lahat. Magandang magandang morning ng Saturday sa inyong lahat mga kababayan. Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat mga kababayan. Sa araw na ito mga kababayan, ang Team Daddy Frankie ay magtutungo sa Pangasinan. Dadalawin ko rin ang aking mga magulang. Magbibigay din tayo ng, syempre, padalhan din natin ng prutas ng aking nanay. Pero syempre mga kababayan, bago po ako pupunta ng Pangasinan, pupuntahan ko muna si Pearl Joy. Kukumustahin natin sila kasi pang-apat na gabi na ni Pearl Joy. Mga kababayan, lagi ko kayong ina-update kay Pearl Joy at akin din silang kinukumusta. Syempre alam nyo naman kung ano yung sitwasyon ni Pearl Joy para malaman natin kung ano yung mga pangangailangan. At alam ko marami pang kulang sa bahay. Gaya ng aking sinabi, unti-unti natin makukumpleto. From the start, later on magiging kumpleto. Kaya sa araw na ito mga kababayan, <clears throat> si Daddy Frankie ay bumili ng sangkalan. Ayan o. Ayan mga kababayan, ito ay bibigay ko sa kanila kasi para hindi sila namimili ng pagkain everyday. Kung gusto nilang magluto, meron silang ano. At saka ito lang naisip ko kasi maliit lang, kasi medyo maliit lang yung bahay nila. So, may mga darating pang blessing para sa kanila. Ano kaya iyon mga kababayan? Samahan niyo po ko at sabay-sabay natin kumustahin ang mag-inang Pearl Joy at saka si Nanay Amy. Mga kababayan, diretso tayo sa video. Let's go! Sige lang.
Good morning po, Daddy Frankie.
Good morning! <laughs> Okay ka lang?
Pasok po, pasok po.
Okay lang. Light. Madilim?
Opo, madilim po.
Walang ilaw?
Ah, gusto niyo buksan ko yung ilaw?
Okay lang?
Morning po. Mami Rochelle, hello. Ah, teka, wait lang. Wala sa bundok. <laughs>
Okay lang, buksan mo rin yan para lumawanag.
Ah, sige, ayan po.
Ayan.
Ayan. Hello po. Good morning.
Nagpapatugtog ka pa eh?
Opo, worship song po.
Ah, okay. Okay lang yung work.
Patayin ko po.
Oo, okay lang.
Okay.
Pahinaan mo lang muna.
Ah, sige po. Ah, hinaan na lang po.
Yes, hinaan na. Si nanay, kumusta?
Si Mama po kasi ay naliligo pa po.
Ah, okay lang.
Opo.
Pasensya na. O, pasensya.
<laughs> Kasi Daddy Frankie, di ko kayo na-replyan kasi pag try ko mag-send, yung promo ko pala expired na.
<laughs>
Opo, kaya pala kahit anong send, dapat i-message ko kayo doon sa page mismo kasi may internet po para to communicate.
Oo. Oo.
Kaso dumating na kayo.
Oo. Ah, okay lang, no problem. Kumusta naman kayo dito?
Okay naman po, Daddy Frankie, nakapagsaing na po.
Nagsasaing kayo. Wow, very good. So far, kaya kami pumunta dito, magpapaalam lang ako na uuwi ako ng Pangasinan ngayon.
Opo.
Pero babalik din ako dito bukas na tanghali.
Opo.
So, hintayin mo na lang ako para kunin natin yung salamin mo.
Opo, opo.
Okay? Kahit anong mangyari, hintayin niyo ako para samahan ko kayo.
Opo. Opo, sige po, Daddy.
Ayan. At the same time, Pearl, may dala akong ano, kalan.
Ay, opo, marami. Ay, opo.
Oh, marunong kayo nito? Kasi baka sakali kailangan magluto-luto.
Ah, opo.
Ayan.
Ano na lang po. Eh, si mama po kasi medyo takot po siya sa mga kalan-kalan. Pero safe naman po eh, Daddy Frankie, dito sa loob po.
Ay, ganon. Oh, safe yan. Tuturuan ka ni Al.
Okay lang po na ilalagay po namin dito.
Yes, okay lang.
Okay po.
Kaya maliit lang kinuha ko.
Opo.
Pasok ako, Pearl. Meron na rin silang ano mga kababayan. May rice cooker na din. Tapos nagdala na rin ako ng rice.
Opo.
Ayan.
Japanese rice.
<laughs> Okay naman kayo dito sa bahay?
Okay na po, Daddy Frankie. Ay, ano nga po eh, si mama po yung nakakalabas po na para bumili po nito. Hindi ako nakakasama po kasi, ano po sabi ko eh, parang natatakot ako doon sa crowd.
Okay lang, oo.
<laughs> Oo, kasi dahil siya, pero mo nakita nila ako ng ganyan, ay, parang si Malabo. <laughs> Si mama parang ganun lang.
<laughs> Okay lang.
Opo.
Wala problema. Kaya huwag kang mag-alala. Kaya nga lagi kami pumapasyal para titignan ko ano yung mga pangailangan.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Unti-unti.
Opo.
Ayan. Siyempre mga kababayan, no, medyo nashock ako kasi nag-isip ako ng kalan para kila Pearl. Pero ang aking team, nung nalaman nila nag-iisip ako, nag-isip din sila. Nag-isip din pala sila ng mga kani-kanilang ibibigay kay Pearl tsaka kay Nanay Amy. So si Aling Rochelle, may naisip siyang ibibigay. Pasok ka, Han.
Ay, maraming salamat po.
Pasok ka, Han.
Mag-give na naman si Mami Rochelle.
<laughs>
Nakakahiya na naman tayo. <laughs> Opo.
Yan, ito ang naisip ko for.
Wow, salamat po, Mami Rochelle. How did you
Kasi,
Bakit Yakult?
know?
yeah, kasi ang Yakult, everyday okay.
Okay.
<laughs> Ay.
Ito, bakit alam mo?
Yes, okay.
<laughs>
Yes.
Alam mo to, grabe.
Ay.
Yes.
Ay.
Iniisip ko na ako yung anak ni Yamashita. Araw-araw nagyayakot ako.
Aga.
Pag may naglilimos po sa akin ng 20, 10 piso sa daan, pumapasok talaga ako sa 7-Eleven, bumibili ako yung tig-15 po na.
Oo. Oh, Yakult.
<laughs> Thank you po! Thank you po!
Oo. Ayan, maganda.
Opo, pero okay na po siya kahit walang, hindi lalagay sa malamig po.
Oo. Okay lang yan. Walang problema. Shake lang para ano.
Opo, salamat po, Daddy Frankie, Mami Rochelle.
Oo.
Yehey.
Yeah.
Dapat pala, lalabas pa lang kasi si Mama mamaya sa lunch, bibili siya ng ganitong, ano, Yakult.
<laughs> Oo.
Pero, ako po kasi sabi ko kay Mama, gusto ko talaga everyday makainom ako ng Yakult.
Yes.
Oo.
Opo, pero thank you talaga, Mami Rochelle, kasi nag-LBM ako.
Yes.
<laughs> Ano, pero maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Okay. So, yung mga medicine mo, naiinom mo naman.
Opo, everyday po. Talaga pong, ano si Mama talagang after dinner, talagang inumin mo na yung meds mo, tapos morning, talaga po, yun talaga first.
Okay. Yes.
Pagkatapos pong kumain po ng breakfast, talaga yun yun.
Okay. Wow, very good. At syempre, hindi lang si ano, hindi lang si Aling Rochelle, pati si Riz Moto.
Dami salamat.
Opo, salamat po.
Yan. Mayroon, nag-iisip sila bawat isa sa kanila mga kababayan.
Wow, ito!
Pasok, Riz.
Ah, alam na alam!
<laughs>
May dala akong ano, itlog.
Yay! Meron na kaming breakfast!
Ano naisip mo bakit itlog?
Salamat, Kuya Rizky.
Itlog para lalong bumilog si ano, si Pearl.
<laughs> Grabe, grabe.
Hindi, <laughs> itlog para ano, anytime pwedeng magluto.
Teka, nahiya ako sa inyo. Grabe.
Meron ka ng ano, hindi ka nalalabas.
Kompleto na yung aming ano. Opo, salamat po.
<laughs> Yan ang Team Daddy Frankie.
Thank you po.
Ayan.
Thank you, Kuya Rizky.
Ayan. Thank you daw, Kuya Rizky. Sana si Kuya Rizky, ang bilis naman.
Salamat po, Kuya Rizky.
Ayan. Yung hindi lang driver yan mga kababayan, no?
Opo.
Bukod sa iniisip niya yung kaligtasan ng team, talagang nag-iisip din siya kung paano makatulong kahit sa maliit na kaparaanan.
Opo.
Sino pang may dala dyan?
<laughs> Ay, si Uncle Jerry po.
Kuya Jerry. Ayan, Kuya Jerry. Ayan, si Uncle Jerry. Oh, pasok ka, Uncle Jerry.
Ay, nandiyan sila po. Hello po, Daddy Frank.
Morning! Good morning!
Ay, Uncle Jerry.
Bakit naman pinya?
Ay dahil ako'y bago at huli sa lahat dito,
Hello po. Ah,
Oh.
dala ko naman sa'yo may vitamin C, may lycopene pa, kaya lycopene yan.
opo. Alam na alam.
Ayan.
Thank you very much po, Uncle Jerry.
Okay. Thank you so much, Kuya Jerry.
Ang buhok ko.
Nay!
Kasi naglaba
Alam na alam nila.
Naglaba ka?
ako, kaya naligo na lang ako.
Okay.
Kaya,
Kumusta ang tulog ni nanay?
okay naman po.
Thank you very much po.
Wow.
Kaya lang, pasensya ka na buhok ko.
Okay lang, Nay. Alam mo, pamilya na tayo, Nay. Ituring niyo kong kapamilya. Na po, wag na wag kayong mahihiya magsabi
Thank you very much.
Alam na alam pa yun.
dahil
Kaya,
ginagawa namin to para maging maayos ang lahat.
Sige, salamat po.
No? Oh, yeah.
Thank you.
<laughs> Thank you so much, Uncle Jerry, mga kababayan. Opo, mga kababayan, si Uncle Jerry, isa sa new Team Daddy Frankie. Yan, napaka-sweet niya, no? Pinya naman ang kanya. Si Boss JB naman. Ayan, andyan din si Boss JB.
Thank you very much po.
Ito yung,
hello po. Ay, ako naman ko yung vlog niyo po. Maraming salamat po.
ano naman? Ayan, bunsong kapatid ni Daddy Frankie. Ayan.
Ah, oo. Alam mo ba so, JB?
Ayan. Ano naman ang dala mo?
Kaldero.
Kaldero, bakit?
Kasilora.
Kasilura!
Sandok.
Ay, sandok. Bakit kasilura?
Para may
Kaserola po.
<laughs> Oh, may pompa!
magamit sila pagluluto o panggamit.
Opo, thank you po.
Ayan.
Kompleto na po gamit.
Tapos sandok.
Opo.
Ayan. Buksan mo naman kasilura mo.
Kaserola.
<laughs> Kaserola.
Diba? Yan.
Ayan. Ay, ang cute!
Ayan po, salamat po.
Oh.
Saka kaldero.
May kaldero din.
Thank you very much po.
Ayan. <laughs> Ayan.
Yay.
Yan.
Very good ah. Ayan. Pasensya na kayo mga kababayan kung medyo madilim ha. Ayan. Kaserola. Ang galing. So, ganyan lang. Unti-unti lang firm. Makukumpleto rin natin yan, no?
Opo, salamat po sa inyo.
Ayan. Ayan. Sino pa meron?
Si Sam. Ayan, Sam Motovlog mga kababayan.
Yay! At syempre, ang
Ano yan?
Ano to?
dakilang saging.
Saging.
Sabi, <laughs> ayan.
Mayaman sa protina.
Mayaman sa protina.
Hindi siya potassium po.
Wow.
Opo.
Okay. Pero medyo ano, medyo maniba.
Salamat, Kuya Sam.
Maniba.
Ano pa siya? Hilaw-hilaw po.
Opo.
Opo.
Pero hanggang bukas magiging hanggang mamayang hapon okay na yan.
Opo, matamis na po siya. Opo. Salamat po. Thank you, Kuya Sam. God bless you po.
Ayan. At next, si Kuya Rab.
Yes, Kuya Ram.
Ayan. Kuya Rab, ano naman ang dala mo?
Apple.
Bakit apple?
Opo.
An apple a day keeps the doctor away.
Wow. <laughs>
Amen!
Tsaka tatlo yan kasi we love you.
Ah, sweet!
Wow. <laughs>
Salamat po. God bless you po.
Ay.
Opo.
Ayan, ang galing-galing naman ng aking team Daddy Frankie, ano? Ayan mga kababayan, parang nagagalak ako kasi hindi lang si Daddy Frankie ang nag-isip, kumbaga bukod sa mga present ng aking team na laging nandyan, tinutulungan din nila ako kung paano mapasaya si Ate Pearl, no? Ayan. Kaya thank you so much sa aking team, sa aking kapatid, kay Aling Rochelle, kay Uncle Jerry, kay Riz Moto, kay Sam Moto Vlog, at saka kay Kuya Rab.
Maraming salamat po.
Yan mga kababayan, pakisupport din ang aking team, ang aking members, nang sa ganon ay mas makatulong pa kami. Pero mga kababayan, meron na po akong isasangguni po sa inyo. Bagaman si Daddy Frankie ay araw-araw na nagcha-charity, tumutulong, pero alam nyo naman po na nobody's perfect. Kung sakali man po mayroon pa akong pagkukulang or pagkakamali sa mga araw-araw ng ginagawa ko, gaya ng aking sinasabi, hindi po ako perpekto, kaya kung may pagkukulang at pagkakamali ako, ay pagpaumanhin niyo po, pagpasensyahan niyo po ako. Pero magpapatuloy po ako at magtutuloy-tuloy pa para makatulong sa ating mga kababayan. Mga kababayan, muli po ako humihingi ng dispensa kung ako man po ay nagkakamali. Pero hindi porkit ako'y nagkakamali ay give up or what. Sa mga pagkakamali ko ay lalo kong natututunan kung paano gumawa ng tama at mas makatulong pa sa ating mga kababayan. At syempre, kay Per, thank you so much Per sa, <laughs> di ba?
Salamat po, Daddy Frankie. God bless you po. Maraming maraming salamat po. Napaka-thoughtful po ninyong lahat. And hindi ko po ina-expect na may pa-follow up pa po yung, kasi nagdala na si Daddy Frankie ng ibang mga gamit dito. So akala ko kami na lang bibili ng mga susunod. Pero thank you po talaga for making it light for us. Yung burden po talaga namin na talagang tinatanggal niyo po. Maraming maraming salamat po. Thank you very much po.
Ayan. At hindi lang yan, Per, kasi yung may nagpadala ng tulong din sa inyo. Iaabot ko sa inyo, pahawak saglit. Yan.
Ayan. Sana si nanay. Okay ka lang, Nay?
Pasensya ka na.
Anak, 10,000 per para may mga gagamitin kayo dito.
Apo, salamat po, Daddy Frankie. God bless you po. Thank you very much po sa lahat po ng sumusuporta po sa kay Daddy Frankie, sa team po niya, at sa lahat po ng mga tao nagmamahal po sa amin ng mama ko po.
Ayan.
God bless you po talaga. Ang Diyos na lang po magbabalik po sa inyo po nung lahat po ng naitulong niyo po sa amin.
Ayan.
Maraming maraming salamat po. God bless.
Wow, napaka sweet naman. So yung 10,000 na yan mga kababayan ay galing po yan kay Rosary Around the World.
Rosary around the world.
Rosary Around the World, thank you so much po.
Maraming salamat, salamat po. Thank you very much.
Napakalaking bagay po dito ka, Per.
Apo. Apo.
Napakalaking bagay po ng ipinaabot ninyo para kay Per, panimula nila, pambili ng mga gagamitin pa nila dito.
Apo.
Ayan. Kaya sa lahat po ng nagpadala, maraming maraming salamat po talaga sa inyo.
Salamat po.
Yung mga nagpa-Gcash, nagpapakulay. Ayan, maraming maraming salamat. Naway hindi po kayo magsawa na tulungan si Pearl Joy at ang kanyang nanay. Ayan, maraming maraming salamat po talaga. Siyempre, lalong-lalo na po sa Team Rise Above. Ayan, maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng nagpapakulay sa ating premiere. Ayan, sa lahat po ng mga kababayan nating OFW. Ayan, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Lahat-lahat po kayo, mga followers, subscriber, supporter. Salamat po. Hindi po magagawa ng Team Daddy Frankie kung hindi sa inyong suporta. At higit sa lahat sa ating Diyos Ama na siyang lumikha sa atin. Ayan. So, Nay, Per, alis muna kami.
Salamat sa inyo lahat.
Hintayin niyo ako rito bukas ng hapon. Ano? Kahit medyo madelay ang dating ko kasi Pangasinan puntahan ko, sasamahan ko kayo para kunin yung salamin ni Per. Na?
Sige po. Thank you very much.
Ayan.
God bless you.
Aling Rochelle, halika. Dito nga.
Ingat kayo sa biyahe.
Opo.
Oo.
Ayan, mga kababayan, sa mga hindi pa nakapalo kay Aling Rochelle, paki-support din po ang kanyang Facebook page at saka kanyang YouTube channel, Aling Rochelle Vlog.
Okay.
Once again, mga kababayan, Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. God bless.
God bless you. Thank you very much.